Amen, Sa inuod, sutihan ko kamo. Nagapangita kamo kanako, dili tungod kayo nakakita kamo ugg timaan, apantungod kayo nakakaon kamo sa pan ugg nangabusog kamo. Gasa, dili sa Ebanghelyo, gipalagman sa ginoong Hesus, ang pagsabot sa mga tao sa realidad sa gasa. Nakahibaw siya na sila nanuol kaniya. Interesado, rabi, kanusa kami abot din hi. Interesado kung dili tungod sa iya, kung dili tungod kay nakapakaon siya kanila. Ako na ako'y pet nga iro, malingaw ko aning iro. Pero kibalo ko nga, ang una nilang loyalty sa ako, dili tungod sa akong pagka ako, kung dili tungod kay makapakaon ko nila. Kung adunay realidad din ha, nga mas labaw pa kanako, magpakaon, o siguro babae na ero, inhit, kalintan ako. Gasa. Ang importante sa gasa mao gatong pagila kung kinsa ang naghatag sa gasa, kaya ato siyang pasalamatan. Ugmaw kini ang abilidad sa tao nga kita makaila kung kinsa ang nagpaluyo sa usa ka gasa. Aduna ano tay spiritual instinct. Apan sa ato lang nadungong matakarunug niya, pahinungduman kita na mas importante sa gasa nga nadawat mao ang naghatag sa gasa ang gasa mahimong material adunay mga gasa nga material nga makaiunta hasta ang presyo nindot pun kayo hatagan ka bagong auto sa imong amahan nindot kay ang gasa dako sa presyo. <clears throat> Nasa'y mga gasa na kung tanaw ni ang presyo, wala namang gini kantidad. pananglitan, aduna ko'y gamay na krus na klaro kayo nga uh, nabugto kini sa ka karusaryuhan. Pero kini gamay na krus, di na ko ihatan. Gamay kay siya putaw. Nga naman, sa 1999, 1999, 1999, nakakuyog baboy ko sa usata ubispo dito sa Roma na miduaw sa atong Santo Papa, si San Papa Juan Pablo II. O matag-usa ka na mo iyang gigasahan minya o rosaryohan. Nakalimot ko kung anong nabugto to. Wako ko di na ko kay nungdong pero kay ko nga kining krusipiho nga gamay gikan kini sa usa santos ang presyo niini siguro mukabag na lang kini ino na to pesos kung ato yung tanaw ang presyo sa putaw apan ang value dili matuka dili maihap. hap sunay so, mga Matag sa ka na to, mahimong muhatag sa atong time, talent, o treasure. Atong panahon, ang atong mga abilidad, o ang atong kabtangan sa lapi, kwarta. Mauning tulong kabo ka tanawunon sa mga tao nga mabuluntaryo. Kung na kay mga studies nga mga tao na adunay voluntaryuhan, nindot makahulugano ng ilang kinabuhi, malipayon sila. Unsa may sukwahi sa gasa. Unsa may sukwahi sa kinaiya nga mapasalamaton sa gasa. Ang tawag nato ni ini Ingrato. Mutawag ni kang tao na ingrato, ungrateful, dako kay nga insulto. Ugang nga itong unang pagbasa, gikan sa libro sa Eksodo, makita nato ang mga ingrato nga mga Israelita. Gipagawa sila sa Egypto, kay didto nagsangkiing sila sa kalisod. May syagit na sila, tabangin taon kami. <coughs> Gipagawas pinagi sa sa gahum sa Dios. <coughs> Gipakita na sila mga milagro ang tubig gi tunga nakaagi sila latas sa usaka katubigan usaka suba dagat nya diri <coughs> nining yutuan natong nadungog gigutom sila wala sila makaon ugun sa may nigawas sa ilang mga ba-ba, ilang dipasangin lang ang ginoo o motivasyon ng ilan. Nga nung imo mo may dipagawas, ikan sa hito, aron patsyon lang ni. Pagka mga walay batasan, <laughs> Way, wow, ingrato. May nilang kaya ngatong ginoo, pasensyoso. Naghatag siya og manna naghatag po siya og quail kung sa ganun yung quail sa binisaya Nung sa to? Buntog. Magbantay tas buntog, kaya e mabuntog tas sa kolesterol, ilalim e na sa itlog. Sa buntog. Gihatagan niya sila ugang mana mo ilang mura kanon, mo ilang pan. Ang pasabot sa mana, literal na, unsa mani. Unsa ma. Na ni. Sa Hebreo. So, unsa mani. Pura sa bisaya. Nakakaun sila. Ang butla, nagpasalamat ba sila sa si ginoo? Feeling entitled kay sila mga bagag naong muna'y opposite sa gratitude. Ang atong ginoo, mihatag ka nato sa labing hingpit nga gasa pinagi sa santos nga misa. Iya mismo gihatag ang iyang kaugalingon. Dili lamang niya time, talent, o treasure, kundi self ang yamis kau kaugalingon. Aron kita makakaon. Uksuka niya ni Himua hangtod karon. Kung taraon na itong Western civilization na kita may ambitusan, bisag nata sa Asia tungkol sa atong Kristuhanong pagtuo. Ang Santos ng Misa mo'y naghatag, mo'y simbolo, o naghatag o stability sa atong mga katilingban, sa atong kultura. Kay pinaagi ni Santos kami sa makita nato ang tinuray nga paghatag, ang kahulugan sa paghatag, ang epekto sa paghatag, na kung buhatag ta sa mga nihatag ang atong sa atong kaulingon nato sa oban, mga ta nindot ang dagan sa katilingban. Nga kung kita makatun na magpasalamat sa Diyos sa tanan ng mga gasa ngayang nahatag, nga nindot ang dagan sa atong katilingban. O kang epekto po paggayod ni, ni mao nga kini atong nadungog nga, nga ikaduhang pagbasa, gikan sa sulat nga to, sa mga taga-Efeso, Pagsulog ka mo at sapot sa bagong tao. Kita na mudawat sa lawas ug dugo ni Kristo mahimong bagong tao. Ang atong mga kinayang ang ilad hinay-hinay maundang. Hinay-hinay matamtang. Mga kinaiya, mga panghuna-huna, mga pagbati, mga pamatasan, mga panglantaw, nga sukwahe sa atong ginoo Heso Kristo pulihan sa dihang musimbata. Pero importante kay ni Misa. Gani sa atong kultura, makita na ito kung unsa importante ang pagsimba kay kung na ganito ay masulti nga murag dili maayo, muingon man itang Bisag mga matao ngadini mo simba mo simba ko. kina na sa atong kultura ang paka makahuluganon ang paka importante sa misa mo kung gusto natong balihon ang atong mga naandan na mga kinaiyang Kristohanon bugal-bugali ang santos ng misa. Kung mauning subo kayo nga atong na kita sa pagsugod sa Olympic Games dito sa Paris. Ang mga organizers, sabot kinisagi na sila, ilang gibugal-bugalan ang Santos na Misa. Nga na nakainan mantag tag gibugal-bugalan. Pagsugod yun, kung sa na hitabo, aduna sila gitawag nga La Sen, Sur La Sen, Sur La Sen sa mga Father. Kung ato lang i-translate ang French, ang katapusang panihapon sa entablado sa river. Unsan yung river, mura kong nakalimot. So, unsan river sa Binisaya. Sapa, sapa na sen. Kaya pangalan sa ilang sapa, sen man. So, adunay ka words. Words nga paminawon paminawon sem laylay ng spelling laylay ng ipasabot la sem sur la sem sur la sem French na dua dua ang pulong may mataan ng dua dua pong pulong di ba mahilig man kay Tanyana ang um, tatapusang panihapon sem C E M E Diha sa entablado, S-C-E-N-E -E, diha sa suba nga sen S-E-I-N-E -E. Mutoy title Unya sa dihang miriak ang simbahan miriak ang mga kristohanon palusot dayo dili man tumoy ang pero ilang gibugal-bugalan ato na galing analyzon nga nung ilan nga, nga kayo matag gibugal-bugalan mga naglibog kung unsa ginang ilang gender na dito, naghubo, na ilalaki dito nga blue ang painting, gibutang o burad plato, hapit nalang makita ang iyang kuan, mga bagag naong. Sa ato pa ilang gipulihan, ang Last Supper, sa larawan sa kalibutan na buot nilang ipahamtang kanato, kanang ipahamtang na diborsyo, gamay ratipik rana sa ilang worldview nga ilang ipahamtang kanato. O kung gusto ka nga mapahamtang o bago o nga panghunauna, panglantaw, larawan, ipaagig bugal-bugal. Mo ba yung sa karnival? Ang karnival nato karon okay naman lang. Pero kana mga carnival nga kanang mga karaan kayo, bugal bugal biya na nilang naa sa otoridad. mga katawan nun, himo nila katawan nun. og mga katawan nun. Acceptable man sa ato. Pero kini ang ilang gihimo <clears throat> gusto nilang balihon ang atong naandan nga sibilisasyon. Nga ang nagkupot maong santos nga misa, kung unsa kahulugan santos nga misa. Now, unsa may angay natong reaction of course may unta gilad ng, ng inyong gibuhat di ginamayo apan makapamalandong punta kung kining mga tawhana nga kansang tumong mao ang pagbalik pagbaliktad sa atong mga naandan na nagkuput nagkupot ang santos ng misa, sa pa ilang giilanga ang santos ng misa, importante kayo. Nakuhan yung punto. Nga nung man manimo, ang usa ka butang nga dili importante. Atakihon din nimo ang butang nga importante. Ngunit mga iglesia ni Manalo si atake sa simpahan, kaya nakita Manila na kita ang majority. Kita ang Adunai kusum. Nanti manila bugal-bugalan uban. Nanti manila atakihunan uban. Mu ni puntu ni ini. Nak ato ni masabot. Bona makapamalandong ta, kininggasa sa santos ngamisa. misa, gihatagan barin hingpit nga importansia unsa may bili niini ni, alang sa atong kinabuhi tungod lang ba ni ka ato ning naandan kuya na impyerno kundi ta mo simba kuya makasampan sa pari ni na nato kay watay simba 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 unsa man gyud ba ni kay mahadluktang may mahitabo nga gilad sa ato simba ko mao na lang ba atong pagsabot sa santos nga misa na mga mga bata diri sila rin yung simba, wala ilang ginikangan. Naon sa mana. At doon mga tao, di mo simba nga naman pagpanginabuhi. Kung muna ay kinaiya na ito, panginabuhi, di ito mo simba, apil at itong grupuha na nagbugal-bugal sa misa. Mas gihatagan nila ang ilang lawas nun na ilibgun. Ang ilang freedom kunuhay to express themselves. Ay mo pagbuot-buot na mo, mo niya mong gustong himoon. Mo nang importante kung mo ilang gihimo, makapamalandong ta. Unsa sa may kinaiya, sa 90% ng mga katoliko, nga walay simba-simba. 90%, 10% na may manimbahay, mura lang tagdaghan, maghuot ta, kay Jutay raman nga mga parukya. Sa Amerika, 20%, 25% malimbahay dito. Na sige tagingon, daghang kita ni Rick. Dili bayat, ang data. Tanawa ang data. Kung yan nag-agin na ito International Eucharistic Congress. Diri sa atong parukya, nagheadcount ko, pag na ako diri, Oktobre 2019, upat ka Domingo, ihap yun, ihap. Mga Knights of Columbus pa ito na, sila yung mga counter. 4% try man yung bahay natin. 4%. Sa 30,000 Catholics, 4% lang, 1,200. Amot lang kakaroon, pila na lang. May pa ito mga tao na nagbugal-bugal. Nga naman, Ilang-ilang nga -ilang, importante ang misa, ni ilang atakihon. Kita. Didma. dili kamo, musimba man mo. pero mo bandeb ma usa-usa. Unsa man ato pagpabalik sa ilang simba. Kay mas grabe pa ang maong kinaiya sa kinaiya nining la sen, shu la sen, siu, la sen. makalingaw kay na ubang mga Kristiyano ni, sakay sa ilang propaganda nga di man to batok sa simisa. misa katawan nun naive bakay bisag ang title mo nay gipasabot ang katapusan panihapon sa entablado diha sa suba sa sen mo gipasabot ya ilang dayon na na nakakuha pero mo kinaya sa kalibutan karon kaya ang kalibutan nun nga panghunauna, lahi sa kristohanong panghunauna. Dauto ng pamilya. Dauto ng atong identity, ang atong gender identity. Dauto ang mga institusyon, ang simbahan. Kaya mo may usas sa mga last man standing. Grabe kayo ang gitawag na woke philosophy. Diversity, inclusivity, equality. Naaman ay mga bili, pero ilang gihimong absolute. Wala, nawala na ang kamatuuran, nawala na ang gugma, nawala na ang paglaon kay diversity, inclusivity, o equality na lang ang ilang ipahamta. Kinaot pa ta, kining maong nahitabo sa Olympics, makapadasig ka na to pag-rally Luyo sa Santos Nga Misa. Pag-bolontaryo sa atong parokya. Paghatag sa inyong time, talent, and treasure Daghan kita, Himuunon. Puro nag ni ang daghan sa atong mga Himuunon. Sa mga bolontaryo, kita na nakadawat o daghang gasa sa Diyos ang pangutana unsa may atong gibaus sa Dios mo di na pangutana kay kun di nato natubagon di nato na, na hatagan pagtagad ang atong kinabuhi gadagan lang apan walay kahulugan daghang kisaw apan walay padungan tinaut ponta i surrender nato atong kaugalingon nato sa Dios taliwara ning kangitngit kay lamang ang makahatag kalinaw kahayag kanato.